Isang mapagpalayang umaga ulit, mga katoda. Dito na naman po si Kokoy Silvestre, aka Mang Koloks. Mga katoda, ano na? Piprepare na kami para umalis. Umuwi na ng Laguna. At masyadong siksik liglig ang aming bakasyon dito sa Binangonan. Okay. Yan. Yan, magsasapatos na ako. Sapatos. Tapos ito yung mga gamit namin. Gamit namin. Kasya yan. Sa tricycle. Yung dalawang electric fan, malaking gala. Pa-check yung ano, me. Pa-check yung mga kuryente, tubig, tsaka yung mga ilaw, ha. Sandali, hanapin ko yung phone.
Gamit mo.
Dali, tatawagan ko muna yung phone ni baby.
Ayun na, okay na, okay na.
Yan, para kay Patricia yan. Tuloy pa kami. At ito. Ito, sayang pa to. Ito, sayang pa to. Lilinisin lang to, maganda na to. Ha, pagbabalik ko ulit ha.
Wow.
Yan. Full pack. Full tank, full pack ang tricycle. Pero magagaang lang yan. Hindi katulad ng mga estudyante ko, 7, 6, 7. Ah, kung dediretso namin, 3 oras lang. Pero kung kakain-kain pa kami, ano, mga 4. Kasi may marami dadaan. Dito kami dadaan sa taas eh. Pero kung sa C6, sa Pasig, Service Road, ano mga ano lang yun, 2 oras lang yun.
Wow.
Ang mga katoda, diretso na kami. Paluwas na kami. Time check, 7:19. 8. Bago mag alas 12, nandun kami. Depende sa kakain kami. Ito, pinagtatali ko yan eh. Ito pala. Ito, dadagdagan ko to. Para doon sa mga ano, yung mga ano ng bag ng mga estudyante ko. Ayan. Dami. Kaya magkalmasal tayo. Imagine siya, Holy Spirit, amen. Close mo na yan, eh. Hindi na yung tulad ng dati. Basta't kung ano yung gusto nyo ha, wag, kung gusto nyo Jollibee, Jollibee. Pero you, it's a prank. Prank daw yung that uncle I love you. Manulukso talaga. Manulukso talaga. Grabe yung bata. I miss you, Bebe Luna. Shout out sa akin. Bebe Luna. Sa tricycle, ano? Kaya kami ito ng 4 na oras, kasama na yung pasyal. Ay, kung si Darwin Tagalog yun, baka 3 oras niya lang kinuha. West Point to Subdivision. Primera tayo nito. Tignan nga natin.
Bakit?
Ginagawa eh. Shit.
Mm.
Primera tayo. Huwag mo kami payain. Ikaw naman, kotse, dumiretso ko na naman. O baka mahina ang Vios. Huwag mo naman kami bitinin.
Mga katoda, nagpa-full tank ako ngayon. Pag uwi natin, papa-full tank ako para malaman ko kung gaano naman kalaki ang konsumo pag sa bundok dadaan. Cardona, Laguna. Cardona. Ah, Cardona. Cardona pa pala to. Oh, Binangonan to Cardona yung ano. Ito, in case of Mamaya kumain ko. Kaya, mo tawiran.
Ay! Tanay, welcome to Baras. Ah, Baras Market pa lang pa to. Welcome. Baras pa lang pala to.
Ito, nadaanan natin to.
Ayan, pataas niya. Tatanda kayo ng mga. Ayun yun eh, oh. Ito, me. Ito yung huwag tayo magkakamali, guys. Itong Petro na to, ha. Pag tayo dumiretso dyan, mali yun.
Ayaw hana-hana.
Oo, ayun yun, yung ginagawa ng bundok. Pero kung gusto nyo mag-sightseeing, tayo dyan sa baba.
O mga katoda, home sweet home. Hanggang dito na lang po kami. At edit ko pa to. Huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa YouTube channel ng Mang Koloks, ha. Oh, nandito si Mami. Bumili kami ng baka kanina, kaso lang palalambutin pa ni Mami. Kaya ang aming lunch is tinapay tsaka yung pansit canton. Hanggang sa muli. Bye-bye. Isang mapagpalayang umaga ulit, mga katoda. Dito na naman po si Kokoy Silvestre, aka Mang Koloks.